Guys, good morning! Nakikita nyo guys, ang aking mga pang-Valentine's na pwedeng pang-gift sa ating mga loved ones. Ayan, naka-ready na Valentine's na bukas guys. And ayun, mga naka-ready na. Actually, nung nakaraan ko pa ito din-display. So, sana mabenta na <laughs> natin siya guys. Kasi bukas is Valentine's na. So, sana dagsain tayo mamaya. Ayan, mabili yan. Pero kung hindi man yan mabili, ito guys, ito mga nabibili na ako nito guys ha. Uh, konting update lang dito sa mga pang Valentine's ko. Ito lagi ako nabibili nito guys. Itong flower na may ano, sampung piso ko lang yan naman binibenta eh. Tapos ito, nabibilhan din to. Pero ito yung mas madalas sa akin nabibili. Kahit hmm, ano pa, may, yung, yung display ko yan na medyo malayo pa yung Valentine's. So ngayon, bukas Valentine's na kaya. Ayan, todo promote ako nito. Ito, hindi man ito mabenta ngayong Valentine's. Sure ako na mabebenta ko pa din to kahit tapos na yung Valentine's. Ito na yung apat. Ayan. Ay, yung iba dyan, yung malalaki. O, pwede natin i-keep na lang siguro muna yun pag hindi nabenta. Pero ito, sure ako nito guys. Wala akong magiging problem nito. Kasi ang plano ko talaga nun, ito lang. Eh, yung partner ko, gusto niya kumuha ng malalaki. So, ayan, let's see. Kaya nga pala nag-video ako ngayon guys kasi share ko sa inyo guys kung yung update ko dun sa mga, di ba, namili ako ng mga dagdag candies dito sa aking paninda. Yung mga sour candies, may mga lollipops ako, ayan. Gusto ko lang guys i-share yung naging best seller ko nito. Kasi in two days, um, talagang napansin agad talaga siya guys. Kaya gaya naman sabi ko guys, usong-uso ngayon yung mga sour candies. And look, eto guys, aking best seller guys. Oh. Itong hard candy. Ayan, ito hard to. Yung candy talaga siya, tapos sobrang asim niya. Ayan, tapos, well, lahat naman guys ay nabentahan ako. Lahat yan ay nabilhan na ako, pero ito lang talaga, tingnan nyo, isa na lang. Pinuno ko yung mga yan, yung mga hook na yan. Tapos tingnan nyo naman, oh, magdi-display na ako mamaya dyan. And then, ito, ayan, nabentahan din ako nito. Ito din guys, ayan, medyo okay-okay din sa akin itong nabenta. Ito medyo konti pa lang ang nabibili nito kasi ito ang una nilang napansin, itong hard candy. So, mag-review ko dito guys. Ito, natikman ko to siya guys. Ito, natikman ko to. Sobrang nakaka-addict lasa nito. Kasi ano siya, unlike dito hard candy yan, di ba? Ito kasi chewy candy siya. Kapag nakuha mo, naubos mo na yung asim niya, ang sarap niyang kagat-kagatin kasi chewy siya. Tapos, ang sarap ng lasa. Uh, bawat color, may iba-iba siyang taste. Ayan. Pero masarap siya guys. Then, uh, mabilis lang yung asim nito. Ito, siguro ito yung kagaya ng Ghost Sour din na uh, binili ko na matagal matanggal yung asim niya bago mo matikman yung tamis nito. Ayan. Ito natuwa ako kasi pag nauumay nga ako or naduduwal, ito kinakain ko. Kumuha ako nito guys para pang sarili ko din. Kumakain din ako pagkatapos ng kumain ng kanin.
Ano siya, gustong-gusto ko to kasi hindi na ako mahihirapan sa sobrang asim. Ang tagal mawala ng asim. Ito saglit lang tapos pwede mo siyang nguyain. Kasi sarap niya nguyain kasi chewy. Ito chewy din siya din to, pero hindi ko pa siya natitikman. Gusto ko tong tikman din. Lahat yan para ma-share ko sa inyo guys kung ano yung lasa niya. And magkaroon kayo at least ng idea, diba? So alam niyo kung ano yung pwede niyong bilhin. So ito, parang may idea na ako sa lasa nito kasi parang kaparehas yan nung Ghost Sour na sobrang asim niya talaga. Tapos, mga ilang seconds mo siyang sipsipin, seconds mo or minute talaga, bago mo matikman yung tamis. Ayan siya. Hard candy. So, magde-display na ako niyan, guys. So, ayan lang naman, guys. Ito, ayan, nabibilhan naman yung mga lollipop ko so far. So, yun guys, gusto ko lang mag-update talaga and mag-share ng naging result nitong mga pinamili kong candies. Eh, hindi na ako gaanong kukuha ng gummies, guys, kasi ang hirap minsan mag, ano, lalo na pag nagmamadali. Ito talaga, gustong gusto ko talaga itong mga ganito. Ayan. Pag may nakita pa akong iba pang klase mga ganito, tatambakan ko pa yan dahil mabilis siyang mabenta. Eh, hindi mo kailangan na mag-serve ka ng paisa-isa. Ito guys, parang para lang puno tingnan kaya naglagay ako. Pero yung karate belts, hindi ko yan bibitawan guys. Um, i-continue ko yan yung mga karate belts. Dito lang ako medyo aatras sa mga gummies, ang mga ganito. Pag naubos na. Kasi matagal siyang maubos dahil pag bumili ka nga, sobrang dami. Tapos, yun, pag naarawan, didikit-dikit siya. So, ayun. Marerecommend ko sa inyo guys kung mag-start kayo ng business sa mga ganito. Mas maganda mga gani-ganito siya guys, yung bilhin nyo. Kung hindi nyo kayang pumunta ng Divisoria, ayan yung Shopee. Yung link na binigay ko. Subukan nyo yun. Tapos yung Fayas wholesaler sa Shopee. Ang dami nyo mabibili ng mga candy sa Shopee na konti lang naman ang difference doon sa Divisoria. Tapos, kung hindi siya pwedeng five, gawin nyo na six pesos dahil eh, hindi talaga siya magiging pwedeng i five. So, sa six pesos, okay na din yung tubo, guys. So, ayan. So, yun ang update ko dyan sa mga candies ko and then sa akin pang Valentine's. So, andito nga pala ako, guys, para mag-share ng mga bagay-bagay. Ilan kasi sa mga viewers ko is gustong malaman kung magkano yung pinupuhunan ko pagka pumupunta ako sa Divisoria at kung magkano yung kinikita ko everyday. Actually, guys, hindi ko masasabi yung anak, masasabi yung ano, ang bango mo naman. Actually, guys, hindi ko talaga masasabi kung magkano yung kita ko everyday kasi iba-iba siya. Pero kung magbibigay ako ng sample, depende kasi guys. Kasi itong location ko, hindi talaga siya bilihin. Matyaga lang talaga ako. Eh, unlike doon sa province namin na maganda talaga yung location ko doon.
To be honest, kasi dito, feeling ko mas marami ang mas marami akong nagiging customer pag walang pasok. Kasi pag may pasok sila, yung mga kagaya nitong business ko, eh, marami ding nagtitinda doon malapit sa school. Eh, ito kasing location ko guys, hindi siya malapit sa school. Para kasing street lang to na sasakay ka pa ng tricycle para makapunta ka sa school. Eh, pagdating doon sa school, mga bata, andun meron na silang mabibilhan ng mga ganito. Bale, ang lamang ko lang talaga dito guys is mas lesser yung price ko compared sa kanila kasi grabe sila magpatubo porket malapit sila sa school. So, ayun, kino-compare ng mga bata. Kaya yun, kahit paano, nagkakaroon ako dito guys ng customer. Instead na doon sila bumili, dito sila bumibili. So, pagdating ng Sunday, doon ako talaga nagkakaroon ng mga customers. And depende din yun guys kung may pera yung mga bata. So, paano ba? So, unahin ko na lang muna guys doon sa kung magkano ang dinadala kong puhunan pag pumupunta ako ng D V, pag nag-aangkat ako. Kapag ang ginagawa ko guys is maramihan, yung angkat talaga na maramihan, halimbawa konti na lang yung mga pads ko, ang dinadala kong puhunan is yung, yung preferred ko. Actually, kaya kong magpuhunan ng ten K eh. Pero hindi kayang punuin, hindi, hindi kakasya dito guys yung puhunan na ten K. Kasi maliit lang talaga yung space ko, pinagkakasya ko lang siya. Ang kaya lang nitong punuin, ang kaya lang, ang kakasya lang dito is six K. So kapag nag-angkat ako, yung angkat talaga na wala na akong mga halos paninda, na kailangan ko na siyang punuin ulit, ay kailangan ko na mapunan ulit itong aking pwesto is nasa six K. Yun, hanggang six K lang ako guys. So yun yung preferred kong pwedeng spend pag nagdidivisoria ako. six K talaga guys. Sa ganitong space ha. Kita nyo naman siguro, ayan, maliit lang space ko. Pero pwede pa akong maglagay dito sa harapan. Pero pagka gusto kong dagdagan lang, uh, ano lang, three to four K. Tapos pag ako lang mag-isa na hindi ko kayang pumunta ng Divisoria, hindi ko, yung wala akong kasama, na hindi ko kayang magkarga ng marami, three to four K, ayan, pwede. Then pipiliin ko yung maliliit na items, yung hindi mabibigat, kagaya ng slime, hindi ako pwedeng magkarga ng mga slime. And mga candies, hindi ko na kayang magkarga ng mga candies kung ako lang mag-isa. So yun, three to four K, puro toy pads yung binibili ko. And pumupunta din ako guys sa mga, ano, sa bilihan ng sampu-sampu, yung like ko na share sa inyo. Kukuha lang ako dun ng mga halagang one K or eight hundred. Ayan, yun lang. Nilalagay ko sa backpack ko. Nagba-backpack ako. Tapos meron akong trolley. Doon yung iba para mabigat. Pag mabigat, pwede ko siyang hilain na lang. Ganun yung technique ko guys pag namimili ako. Mag-isa ako. Malayo pa naman, Marikina to Divisoria. Divisoria to Marikina. Mahirap na siya. Mag-L R T pa. Ayun, isa pa yun. Pag pupunta ako sa L R T, may limit kasi yung pwede mong bit-bit eh. Pagpapasok ka dun. So, ayun. Hanggang three to four K talaga. Yun yung preferred. Sa ngayon, yun na yung preferred ko.
Kapag ako lang mag-isa. Pero yun nga, uh, ayun, yun yung mga ano ko, three to four K. Tapos, tinatanong din kasi, may mga nagtatanong sa inyo kung magkano yung tubo ko na doon. Pag ganong puhunan guys, three to four K, syempre tutubo na ako ng mga three thousand plus. Depende din yun guys kung paano kayo maglagay ng tubo. Kasi meron kasi minsan na toy pads, sabihin natin, sa isang toy pads, tig one hundred ten, tapos may twenty pieces na laman. Di ba yung bentahan nun is ten pesos? So, pwede siya ibenta ng ten pesos. Pero para sa akin, pag medyo okay-okay yung laruan na to, parang nanghihinayang ako sa ten pesos lang, ginagawa ko siya twelve pesos. Kaya ayun, kahit papaano medyo lumalaki yung tubo ko. Pero guys, dinidepende ko siya sa klase ng item ha. Hindi ko naman dito twelve lang, tapos hindi naman worth it sa twelve pesos. So, yun yung ginagawa ko guys. Parang yun yung technique ko. Kasi siyempre, pagod natin, yung pamasahe. Kailangan din talaga. Tayo mag masyadong ibaba natin para lang mabenta lahat. Dahil nakakapagod din talaga mag-angkat na walang service. Sarili mo lang yung inaasahan mo. So, ganun. Yung pag ano ko ng puhunan kasi depende din sa'yo. Depende sa situation mo. Depende sa location. So, yun guys, sa mga nagtatanong three to four K, it's okay na. So, kung magsisimula kayo guys ng ganitong business, kung talagang kaunti pa lang yung ano nyo, two K nga is pwede na eh. Pag ganito lang space nyo. Pero kung malaki tong space ko guys, tapos malapit ako sa school, so gusto kong magpuhunan ng kahit fifteen to twenty K. Ayan, sobrang dami na mabibili nun. Pero eh, parang too much ng twenty, mga fifteen K, ten to fifteen K, ayun, kung malaki yung pwesto nyo guys. Pero kung, ayun nga, magsisimula pa lang kayo, magandang mag-start sa three K. Kung kaya, kung hindi kaya, two K, ganun. Pero kung kaya naman, three K to five K is um, okay na okay na yun siya guys. Ang kagandahan kasi nito is hindi siya nabubulok, hindi siya nauutang guys. So kahit matagal mabenta yung iba kong ano, okay lang, dagdag na lang ako ng dagdag para may makitang bago yung mga bata. So mas nai- nai-encourage silang bumili, bumili sa'yo. Tapos yung isa pa guys na technique guys na pwedeng gawin sa tindahan pag nakita nyo medyo matumal or parang nananamlay yung mga bata. Kasi makikita nila, ay ganun pa din, wala bang bago. Ilipat-lipat nyo siya guys kasi may mga part dito sa ano ko na hindi nila nakikita na ay meron pa pala kayo niyan, oo matagal na yan, hindi nyo na napapansin. Nililipat ko yun siya guys. Tapos yung mga nabibili talaga, yun pinapalit ko sa <laughs> medyo hindi nila nakikita kasi hahanapin naman nila yun eh kapag pabenta talaga. So yun, parang napapansin yung iba. Kaya ayun, ganun lang ano, diskarte pag ganitong mga klaseng business. So yun guys, sana nasagot ko yung <laughs> nasagot ko yung tanong nyo about kung magkano ba ako magpuhunan pag nag-aangkat and kung magkano yung tubo. Ayun guys, possible na tutubuin mo sa puhunan na four K is nasa three thousand plus. Diba? Okay na yun at hindi ka nalugi, no? And parang worth it na din yung pagod mo pagka tumubo ka ng ganun. Kasi kung i-compare mo guys sa mga sari-sari store, Lalo na dun sa probinsya, hindi mataas magpatubo yung mga ano sa province. Kasi nga, yung iba doon, binababaan nila para yung kakompetensya nila, hindi doon bibili doon sa kanila. Pero parang, ang ano naman nun, niloloko mo lang yung <laughs> sarili mo. Hindi ka rin naman pwedeng, ano, kasi baka mabulok yung pagkain mo, ma-expired. So, kailangan ka din talaga dumiskarte. Instead na, ano, ibababa mo na lang para mabenta ng, eh, ito, hindi naman ito nabubulok eh. Kaya, ako talaga nasusunod kung magkano yung gusto kong itubo. Pag ayaw nila, hindi nila gusto ng tubo, eh di, okay lang. Yung ibang bata naman nabibili pa din talaga eh. So, if you want to start a business like this, try nyo three K hanggang five K. So, pag nag-click, so tuloy-tuloy nyo na yun. Okay lang guys, sana nasagot ko na yung mga tanong nyo. So, that's it for this video. Sana na-inspired kayo. At sa mga magsisimula dyan, good luck sa inyo guys. Sana mag-success ang mga business ninyo. So, thank you so much for watching. See you on my next video. Bueno, cute naman baby ko. <laughs> Bye-bye!